Lumilipad ang mga drone sa loob ng NATO at ang mga fighter jet ay inii-eskortan mula Dagat Baltic. Ngayong Setyembre, nakita natin na pinalawak pa ng Russia ang kanilang hybrid warfare campaign laban sa NATO ng higit pa sa inaasahan ng kahit sino. Kumikilos ang Russia ng walang takot at parusa. At hindi ito titigil sa pagpapadala ng mga drone hanggat walang ginagawa ang Europa tungkol dito. Mukhang malapit nang mangyari iyon. May malaking plano ang Europa para tuluyang mapigilan ang Air Force ng Russia. Kapag natupad ng kontinente ang plano nila, maaaring mabigo ang mga plano ni Vladimir Putin para sa digmaan sa Europa. Noong Setyembre 22, iniulat ng Politico na nagsimula ng tumindi ang mga pag-uusap tungkol sa Europa gumagawa ng isang drone wall sa silangang bahagi nito na partikular na idinisenyo upang pigilan ang mga drone ng Rusya na tumawid sa mga hangganan. Naganap ang mga pag-uusap matapos ang sunod-sunod na paglabag ng Rusya sa airspace ng mga kasaping bansa ng European NATO, kabilang ang mga drone at sasakyang panghimpapawid ng Rusya. Batay sa ulat, may online na pagpupulong sa Setyembre 26 kung saan pitong European Union member ang makikipag-usap sa European Commission tungkol sa posibleng drone wall. Kinumpirma ng isang opisyal ng European Union ang pagpupulong na iyon, ayon sa Politico. At lalahukan ito ng pinakamahahalagang bansa sa silangang bahagi ng NATO: Finland, Poland, Latvia, Estonia, Lithuania, Bulgaria at Romania. Bukod sa pitong bansang ito, dadalo rin ang European Commissioner for Defense and Space, Andrius Kubilius. At syempre, magiging hangal ang European Commission kung hindi isasama ang bansang nangunguna sa inobasyon pagdating sa drone warfare. May kinatawan mula Ukranya na sasali sa talakayan. Maaaring lumapit ang Europa sa Ukranya para tumulong sa paggawa ng drone na kailangan nila para sa pader. Babalikan ang puntong iyan mamaya sa video. Ang pagpupulong ay inanunsyo matapos ang talumpati ni Pangulong Ursula von der Leyen ng European Commission sa State of the European Union, kung saan sinuportahan niya ang konsepto ng drone wall. Walang duda, silangang Europa ang nagpoprotekta sa buong kontinente, mula Baltic Sea hanggang Black Sea. Ito ang dahilan kung bakit kailangan nating mamuhunan sa pagsuporta dito sa pamamagitan ng Eastern Flank Watch, ayon kay von der Leyen sa kanyang talumpati. Ibig sabihin nito ay bigyan ang Europa ng sariling kakayahang estratehiko. Dapat tayong mamuhunan sa real-time na pagmamanman sa kalawakan para makita lahat ng kilos ng puwersa. Pakinggan natin ang panawagan ng mga kaibigang Baltic at magtayo ng pader ng mga drone. Malinaw ang mensahe ng Pangulo ng European Commission. Wala nang oras para sa debate o pag-aalala sa lumalalang tensyon ng Russia at NATO sa Europa. Nangyayari na ang paglala na iyon.
Ang mga drone at jet ng Russia ay sumasalakay na sa himpapawid ng Europa. Maaaring hindi pa umaatake ang mga aerial asset na iyon. Pero lampas na sa nagawa noon ni Putin ang mga pagsalakay na ito. Pinalalawak ng leader ng Russia ang hangganan dahil may plano siya sa Europa kapag nanalo sila sa digmaan sa Ukraine. Nagpahayag si von der Leyen matapos pasukin ng drone ng Russia ang himpapawid ng Poland na nag-udyok sa Poland na magpadala ng air defense para pabagsakin ang ilan dito. Dumating din ito ilang araw bago inanunsyo ng NATO ang paglikha ng Operation Eastern Sentry na tugon din sa insidente sa Poland. Tulad ng drone wall, idinisenyo ang Eastern Sentry para palakasin ang Eastern Flank at ihanda ito laban sa mga banta ng Russia mula sa himpapawid. Sabi ng Radio Free Europe, Radio Liberty, 8 bansa ang sumali sa operasyon noong Setyembre 23 at nag-ambag ng kagamitan para sa air defense sa iba't ibang paraan. Sinimulan ng Pransya ang lahat sa pamamagitan ng pag-aalok ng 3 Rafale fighter jets na itatalaga sa Poland. Magpapadala rin ang United Kingdom ng mga Typhoon jet na magpapatrolya rin sa himpapawid ng Poland. May paparating ding Airbus A4 na RAN-M na military transport aircraft. Dagdag pa rito, nagpadala rin ang Denmark ng isang barkong militar sa Baltic Sea upang magkaroon din ng presensya ang proyekto sa tubig. Mukhang magkasundo ang NATO at European Union pagdating sa pangangailangang palakasin ang silangang bahagi ng Europa. Umasa ang NATO sa mga miyembro nito na magpadala ng depensa sa himpapawid sa mga bansang pinakananganganib sa pagsalakay ng Russia. Ang drone wall naman, sa kabilang banda, ay gagamit ng mas bagong uri ng teknolohiya para labanan ang mga sandatang labis na inasahan ng Russia sa ikalawang bahagi ng digmaan sa Ukraine. Kaya ba ang drone wall ay magiging bahagi rin ng Operation Eastern Sentry sa kalaunan? Hindi pa malinaw iyon. Pero dahil lahat ng mga bansang inimbitahan ng Ukraine sa pagpupulong noong Setyembre 26 ay miyembro rin ng NATO. Isipin mong may pagtutulungan na nangyayari. Maaaring ang NATO ang bahala sa mga fighter jet, habang ang drone wall ng European Union ang hahawak sa mga unmanned aerial vehicle. Yan ay malalaman pa natin. Pero bukod sa tanong ng kolaborasyon, may tanong din kung ano ang magiging itsura ng drone wall kapag naging realidad ang konsepto. Siyempre, ang silangang bahagi ay umaabot ng mahigit 1,240 milya. Malaking bahagi iyon na kailangang bantayan gamit ang mga drone. Kaya kailangan maging taktikal ang European Union pagdating sa kung paano at saan ilalagay ang kanilang mga drone. Mabuti na lang hindi bago ang drone wall.
Naipahayag na ito noon. At ayon sa Euronews, mayroon ng plano na magpapahintulot na maisagawa ito ng epektibo. Ang drone wall ng Europa ay hindi lang tungkol sa pagpapadala ng mga European drone para labanan ang mga Russian drone. Gagamitin siyempre ang mga head-on na drone. Pero ang tawag na drone wall ay higit pa sa paggawa ng harang na hindi kayang pasukin ng mga drone ng Russia. Ayon sa Euronews, ang pangunahing bahagi ng pader ay ang multi-layer drone defense system na IASHIELD. Ang IRSHIELD, isang komplikadong anti-drone platform, ay joint venture ng Latvian na Origin Robotics at DefSec Intel, isang automated surveillance firm. Ang dalawang kumpanyang iyon ang pinakakilala sa walong sinasabing kasali sa solusyon ng drone wall. At ang kanilang platform ang may pinakamaraming impormasyong available. Magkasama, binuo ng dalawang kumpanyang ito ang isang teknolohikal na platform na may potensyal maging epektibo. Ayon sa Euronews, pinaghalo ng IASHIELD ang kamera, radar at radio frequency detector para makabuo ng high-tech na pader na hindi lang nagde-detect ng drone, kundi natutukoy din ang pinagmulan, panganib, at laki ng banta nito. Ayon kay Agris Kapoors, Chief Executive Officer ng Origin Robot, ang sistema ay ganap na automatiko rin. Dahil dito, natutukoy kung dapat i-jam o harangin ang signal ng mga nadedetect na drone para mailayo sila sa ruta, o kung kailangan magpadala ng drone para labanan ang banta. Ang ERRSHILE ay dinisenyo rin para matukoy ang mabilis na lumilipad na mga walang pilotong target na umaabot sa bilis na 124 na milya kada oras. Para sa konteksto, ang basehang Shahed 136 na direktang ginagamit ng Russia at ginamit din bilang batayan para sa sariling gawa nilang Gerber drones ay kayang umabot ng bilis na hanggang 111 milya kada oras ayon sa ulat ng France 24. Noong Hunyo, ayon sa Euromaidan Press, ang bagong Shahed-type drones ng Russia ay umaabot ng 130 milya kada oras. Gumagawa rin sila ng mas mabilis na jet-powered drone. May ulat na kaya nitong umabot sa 335 milya kada oras ang bilis. Kaya hindi perpekto ang air shield dito. Pero tulad ng mga drone, posibleng isa itong sistemang kayang iakma sa mga pangangailangan ng bagong teknolohiya ng drone. Dapat praktikal ang panukalang drone wall sa gastos at kakayahan nitong magpalipad ng drone kung kailangan. Ayon kay Kapoors, bawat activation ng Irish Shield ay nagkakahalaga ng 10-10,000 euro o dolyar, na malaking halaga pa rin. Mas mababa ito kaysa sa daan-daang libo O milyong dolyar na karaniwang ginagastos sa isang air defense missile. Huwag na nating isama ang mga sistemang nagpapalipad ng mga missile. Tungkol sa mga drone na maaaring gamitin ng Iris Shield, ang alam lang ngayon ay compatible ito sa iba't ibang uri ng unmanned aerial vehicles. Kailangan pang pagtrabahuhan, lalo na sa pag-aangkop ng drone wall para makalipad ang interceptor drones. Gaya ng ipinaliwanag ni Kappers, ang mga sistemang kasalukuyang ginagamit ay dinisenyo para sa mas mamahaling mga banta, tulad ng pag-neutralize ng mga missile at mga sasakyang panghimpapawid na may piloto. Ayon kay Kappers sa Euronews, hindi ito ginawa para harangin ang strike drone. Bago lang ang ganitong banta, kaya ngayon pa lang kami nagdidisenyo para rito. May patunay ng konsepto na ginagawa. May sistema na sa Ukraine na may baril mula sa ibang kumpanya. Kaya nilang paputukan ang Russian Shahed. Kapag na-detect ng Iris Shield ang banta, kailangan pa ng dagdag na pagsasaayos, demonstrasyon, at trabaho para matiyak ang buong potensyal nito. Sa ngayon, seryosong kinokonsidera ito ng Europa bilang opsyon. Mukhang may ideya na ang Europa kung paano gagawin ang drone wall na binanggit ni von der Leyen. Iyan ang tatalakayin sa nalalapit na virtual na pagpupulong na nabanggit kanina. Gayunpaman, ang tanong kung bakit kailangang magtayo ng drone wall ang Europa sa simula pa lang ay hindi pa lubusang nasasagot. Ang pangunahing dahilan ay nabanggit na. Masyadong nagiging matapang ang Russia sa kanilang mga paglusob sa himpapawid ng NATO kamakailan. Noong Setyembre, ilang beses nang nagpadala ang Russia ng drone at sasakyang panghimpapawid sa hindi dapat pasukin na himpapawid. Nagsimula ang mga paglusob na iyon noong Setyembre 10, nang iulat ng Poland na 19 na Russian drone ang pumasok sa kanilang himpapawid. Pinabagsak ng Poland ang tatlong drone sa isang lantad na atake ng Russia sa kaalyadong bansa ng NATO. Pero iyon ay simula pa lamang. Ilang araw matapos ang insidente sa Poland, isang Russian Geran 2 Shahed 136 na uri ng drone ang pumasok sa teritoryo ng Romania, umiikot, at pagkatapos ay lumabas, ayon sa Ministry of Defense ng Romania. Hindi naman may ginawa ang drone. Pero ang detection nito ay nagpapakita ng pattern na nangyayari at pinalala pa ng Russia ang sitwasyon sa buong buwan ng Setyembre. Regular na lumilipad sa Baltic Sea ang mga eroplanong pandigma at fighter jet ng Russia. Ngayong Setyembre, nagpadala ang Sweden, Denmark at Germany ng fighter jet para hadlangan ang Su-30 at IL-20 ng Russia, mga eroplano ng intelihensya na lumilipad sa bahaging iyon ng dagat. Totoo, Lumilipad nga ang mga eroplano sa neutral na himpapawid, pero kahina-hinala ang paraan kaya nag-aalala ang NATO. Lalo pang nagpakitang gilas ang Russia noong Setyembre 19 nang magpadala ito ng tatlong Mikoyan Gurevich, 31 sa himpapawid ng Estonia. Nagtagal ang mga fighter jet na iyon kahit paulit-ulit na binabalaan ng Estonia, kaya napilitan ng NATO na magpadala ng sarili nilang mga fighter jet para itaboy sila palayo. Kahit ganoon, hindi pa rin tumitigil ang Russia. Target na naman ang Poland noong Setyembre 20 nang may dalawang Russian fighter jet na pumasok sa safety zone ng Petrobaltic Offshore Oil Platform. Kinailangan muling magpadala ng interceptor ang Poland laban sa banta at naganap din ang insidente sa Copenhagen. Noong Setyembre 23, iniulat ng Guardian na tatlong malalaking drone ang lumapit sa runway ng paliparan sa Copenhagen, kaya naantala ang operasyon ng 4 na oras. Sa ngayon, pinaghihinalaang may kaugnayan ito sa Russia, ngunit hindi pa ito napapatunayan. Lahat ng tatlong drone ay may berdeng ilaw at sabay na pumasok at umalis sa lugar, na ayon sa mga autoridad ng Denmark ay palatandaan ng bihasang operator. Mas magaling ang drone operators ng Ukraine kaysa Russia. Hindi rin nito sinasarado ang mga paliparan maliban sa mga nasa loob ng Russia kung mapatunayang may koneksyon sa Russia. Malamang ang insidente sa Copenhagen ay mapapabilang sa serye ng pangyayaring nagpapakita ng kumpiyansa ni Putin sa pagsubok sa silangang Europa. Karamihan sa mga bansang naging target sa mga paglusob na ito ay dadalo sa online meeting sa Setyembre 26. Ang ilan sa mga bansang ito ay makakatanggap ng mas matibay na depensa sa ilalim ng Operation Eastern Sentry at magiging pangunahing kandidato para sa drone wall. Ipinakita ng dalas ng mga paglusob na ito sa Europa na kailangan nitong kumilos agad kaysa maghintay pa. Ginagawa na ito ng Russia. Kahit hindi umaatake ang mga drone at sasakyang panghimpapawid, nagdudulot pa rin sila ng kaguluhan at banta. Kapag may Russian na eroplanong pumapasok sa European airspace, kailangang tanungin kung ito na ang simula ng ganap na pag-atake. Maaaring hindi mangyari ang pag-atake o umaasa si Putin na maniniwala ang Europa na walang mangyayaring pag-atake, kaya magugulat ang kontinente kapag ito'y naganap. Hindi na sapat ang mga salita. Binibigyang diin ng pag-uusap na iyan sa isang artikulo noong Setyembre 23, kung saan tinutukoy nito na ang Allied Coalition na sumusuporta sa Ukraine, karamihan mula Europa, ay dapat handa at nais harapin ang banta ng Russia. Sabi ng outlet, Maaaring ginagamit ni Putin ang mga kamakailang pagsalakay para pagtakpan ang humihinang katotohanan ng kanyang pahayag na tiyak ang tagumpay ng Russia sa Ukraine. Kahit ganoon, hindi dapat maging kampante ang Europa. Mabagal ang tugon ng kanluran at wala pa ring malinaw na mensahe sa Kremlin. Ayon sa The Outlet, hindi mali ang mga pulang linya ng NATO at European Union ayon sa pag-uusap. Ang panawagan ni Von der Leyen para sa drone wall at ang seryosong talakayan dito ay magpapadala ng mensaheng iyon. Maaaring ipahiwatig nito na ang silangang Europa ay pulang linya dahil maaaring mapabagsak ang Russian drone na susubok tumawid sa drone wall. Ganoon din ang maaaring mangyari sa ibang aerial asset, pati mga fighter jet, kapag nabuo na ang pader na iyon. Dahil sa mga pagsalakay ng Russia, mas malapit nang mabuo ang drone wall ngayon. Gayunpaman, binanggit ng Independent ang isang kawili-wiling punto na ang paglikha ng ganitong pader ay maaaring maging napakahalaga pagdating sa Europa. Ang pagbabawas ng pagdepende nito sa United States sa pagharap sa mga ginagawa ng Russia, hindi ito nangangahulugan na ayaw tumulong ng United States. Sa halip, mukhang mas nakatuon ang bansa sa sarili nito sa ngayon. Ayon sa ulat, binawasan ng Pentagon ang bentahan ng armas ng United States sa Europa para mapunan ang sariling arsenal imbes na palakasin ang depensa ng Ukraine. Binanggit din nito na nanganganib mabawasan o maputol ang Baltic Security Initiative, isang matagal ng United States program sa Baltic region. Dahil sa kakulangan mula United States, kailangang punan ng Europa ang kanilang pangangailangan. Mukhang dinevelop ang drone wall ng walang United States at maaaring maganda itong paraan para magawa iyon. Gayunpaman, posible rin na sa huli ay maging bahagi pa rin ang United States ng mga operasyon ng depensa ng Europa at NATO sa Eastern Flank. Tama ang sinasabi ng Independent tungkol sa alalahanin ng Europa sa pulisya ng United States, ngunit matatag pa rin si Pangulong Donald Trump sa pagsuporta sa paglaban kay Putin. Noong Setyembre 23, iniulat ng Euronews na tinanong si Trump kung dapat bang pabagsakin ng mga kasaping Europeo ng NATO ang Russian fighter jet na pumapasok sa kanilang teritoryo. Sumagot si Trump ng "Oo, sang-ayon ako." Bago niya ipinaliwanag na nakadepende ito sa mga pangyayari. Malakas talaga ang United States sa NATO, na nararapat lang bilang isa sa mga nagtatag nitong miyembro. Kalaunan, gumamit din si Trump ng kanyang Truth Social platform upang ipahayag ang mga saloobin na nagpapahiwatig na nagkaroon siya ng ganap na pagbabago ng pananaw tungkol sa digmaan sa Ukraine. Matapos maintindihan ang sitwasyong militar at ekonomiya ng Ukraine at Russia, pati ang problemang dulot nito sa ekonomiya ng Russia. Sa tingin ko, dahil sa tulong ng European Union, kaya ng Ukraine na lumaban at maibalik ang buong bansa sa dating anyo.
Isinulat ni Trump. Dagdag pa niya, pinatunayan ng Russia na parang paper tiger lang to. Maaaring kailanganin lang ng Ukraine ng mas maraming oras, pasensya, at pinansyal na suporta mula Europa at NATO para magtagumpay. Gayunpaman, hindi niya sinabi kung manggagaling din ang suportang ito mula sa United States. Mukhang malinaw na ngayon na nakikita na ni Trump ang Russia bilang nagkakamali, kaya maaring handa siyang tumulong sa drone wall sa hinaharap. Panahon lang ang makapagsasabi. Simple ang tanong. Kaya ba talagang gawin ng Europa ang drone wall? Ang plano na inilarawan kanina sa video ay talagang kahanga-hanga, ngunit nangangailangan ito ng pondo, dedikasyon mula sa European Union, NATO, at iba pang kasangkot ang kailangan para magbunga ito. Kung posible man ang drone wall, hindi ito agad maitataas. Sa isang artikulo noong Setyembre 12, diretsahan ang sinabi ng politiko tungkol sa sitwasyon na sinasabing ang NATO at sa gayon ang Europa ay hindi handa sa mga drone ng Russia. Ang problema, ayon sa politiko, ay kulang ang Europa sa mga abot-kayang solusyon para harapin ang mga grupo ng drone ng Russia. Mas mahal tanggalin ang mga grupong iyon gamit ang air defense missiles kaysa gastos sa paggawa nila. Kaya nagkakaroon ng tsansa ang Russia na pahinain ang depensa ng Europa. Binanggit din ng Cable News Network ang issue sa gastos at tinanong kung kaya ng NATO at Europa makipagsabayan sa mabilis na inobasyon ng mga drone ng Russia. Ayon sa ulat, hindi raw dahil sa kakulangan ng kakayahan ng Europa. Binanggit din nito kung paano ginamit ng NATO ang mga jet para hadlangan ang missile at drone strike ng Iran sa Israel noong Abril. Epektibo ang jet pero lumampas sa 1 bilyong dolyar ang ginastos sa depensa. Yan ay halaga na kahit sama-samang mag-ambag ang Europa, hindi nila kayang gastusin, lalo na kung isasaalang-alang ang posibleng dalas ng mga missile at drone strike ng Russia. Kaya kailangan ng tamang teknolohiya para sa drone wall dahil dapat itong magbigay ng alternatibo sa mayroon na sa Europa. Ayon sa Euronews, kailangang ang teknolohiyang gagamitin sa drone wall ay ayon sa pamantayan ng NATO dahil karamihan ng mga bansang gagamit nito ay miyembro ng NATO. Pagdating sa pader na inilarawan kanina, ibig sabihin nito ay kailangang kayang makilala ng teknolohiyang ginagamit ang mga drone ng NATO mula sa mga drone na hindi kabilang sa NATO. Sana maisaalang-alang iyon. Ipinapakita ng puntong ito na hindi basta-basta lang maglagay ng maraming sensor at countermeasure sa drone wall at basta barilin ang mga drone na dumadaan. Maaaring ilan sa mga drone na iyon ay Europeo.
Hindi maganda na sila rin ang pabagsakin ng sistemang tumawag sa kanila noon. Mas kailangan din ng Europa ng drone. Habang gumagamit ng jamming at electronic warfare countermeasures ang IRSHILE, kailangan din nitong magpadala ng drone laban sa unmanned aerial vehicle ng Russia. Sa ngayon, malamang na malayo ang European Union bilang isang kolektibo kumpara sa Russia pagdating sa dami ng produksyon ng drone. Pero sa aspetong ito, maaaring may isang bansa na kandidato sa European Union at posibleng makatulong. Ukraine ang bansang iyon. Ang industriya ng paggawa ng drone sa Ukraine ay lumago dahil sa pananakop ng Russia at may potensyal pang lumaki. Noong Hunyo, sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine na kaya nilang gumawa ng 8 milyong drone bawat taon. Walang sapat na pondo ito. Baka sa Ukraine makita ng Europa ang solusyon sa kakulangan nila ng drone. Pwedeng gamitin ang bahagi ng budget ng drone wall para bayaran ang Ukraine sa paggawa ng mga drone. Perpektong kombinasyon ito, sapagkat ang tanging bansa na mayroon ng mga drone na kayang tapatan ang inilulunsad ng Russia papuntang Europa ngayon ay ang Ukraine. Kung kailangan ng Europa ng patunay sa bisa ng drone ng Ukraine, sapat nang makita ang ginagawa nila sa oil refinery ng Russia. Tinututukan ng Kiev ang kahinaan ng Russia at kung ano ang maaring maging huling dagok kay Putin. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang mga video tungkol sa pinakabagong mga kaganapan sa drone wall ng Europa.